Ang iba pang balita sa Luzon, hatid ni Alfie Tulagan.
Walang saplot at naagnas na nang matagpuan ang katawan ng isang babaeng 15 taong gulang sa ilog sa barangay Macatad, Siniloan, Laguna. Kinilala ang biktima na si Rachelyn Valera, residente rin sa nasabing lugar. Ayon sa ina ng biktima, nitong Lunes ng hapon na wala ang anak. Pasado alas 4 kahapon nang pumunta malapit sa ilog ang pinsan ng biktima para manguha sana ng dahon nang makita niyang may palutang-lutang na bangkay sa tubig. Doon na niya isinumbong sa pulisya ang nakita. Dinala na sa morgue sa Santa Cruz ang biktima para isailalim sa autopsy. Aalamin kung ginahasa at kung ano ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Inilabas na ng pulisya ang litrato ng suspect sa pagsunog sa bahay at pagpatay sa isang mag-ina sa barangay Macatad, Siniloan, Laguna. Nakalubog sa tubig at nakatali sa mga ugat ng puno ang mga bangkay ng mag-ina nang matagpuan noong June 1. Kinilala ang suspect na si Carlo Manalansa, 34 na taong gulang na pinsang buo ng nakatatandang biktima. Positibo siyang itinuro ng ilang testigo na naroon daw habang nasusunog ang bahay. Nakita rin daw siya na umahon mula sa ilog kung saan natagpuan ang mga biktima. Hinihintay pa ang resulta ng autopsy para matukoy kung ginahasa ang mag-ina. Tinutugis na rin ang suspect. Sa Gabaldon, Nueva Ecija, arestado sa buy-bust operation ng dalawang estudyante. Nahulihan sila ng dalawang sachet ng shabu. Ayon sa pulisya, matagal na nilang minamatyagan ng dalawa dahil sangkot umano ang mga ito sa pagbebenta ng shabu. Aminado naman ng mga suspect na nagbebenta sila at gumagamit ng illegal na droga. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.